Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy, at ngayon po medyo malayo-layo ang biyahe natin dahil papunta tayo sa Zamboanga. So meron po tayo dong mga ilang mga seminars na gagawin, pero syempre hindi po tayo magdadrive, ano po, so sasakay tayo sa eroplano. After po ng seminar na ginawa natin sa Zamboanga City ay dito naman po tayo sa A I Center sa Pagadian City. So ito po ay pag-aari ni Sir Ed, and dito po ay nagpo-produce nga ng similya para sa mga customers ng Pigrolac dito sa area ng Pagadian. Pero sa kasamaang palad, medyo hindi raw po sila operational ngayon at aalamin po natin kung bakit. So ito pong farm na ito ay hindi lang nag-o-offer ng similya for artificial insemination. Ano po? Naglalabas din po sila ng boars and mga dumalaga. And aside po dyan, nag-o-offer din sila ng training para sa ating mga estudyante. Okay? So ito po ang loob. So dito rin po ay hindi natin masyado makukuha ang buong history kasi bago rin daw po ang nag-aalaga ngayon. So ito na po ang laman ng farm, and karamihan po sa nakita natin ay mga malalaking mga baboy na. So meron na lang pong kaunting biik, pero yung mga starters, growers, parang wala po ako nakita. So ito pong mga ito, ayan, mukhang naglalandi na rin ito. Ang mga ito po ay siguro nasa six to seven months na at mukhang mga gilts po ito. So ang lalaki na nila. Ngayon hindi lang po natin sure kung saan ito ilalagay. Ano po, kung dito po sa farm ay hindi po kaya na maglaman ng ganitong karaming inahin. Pero since sila po ay nagdi-disperse ng gilts, baka ito ay ibigay sa mga customer ng Pigrolac. And itong mga barako rin po ay baka i-disperse din or baka naman po i-renovate itong kanilang A I Center para ilaman itong lahat ng mga barako na ito. So ayan po, barako yan. Hindi lang po natin sure kung mga trained na. Ang magaling lang po dito ay hindi sila nag-aaway-away.
Good job!
Then dito naman po, ito yata yung mga dry sows nila. Pero hindi ko alam kung nasan yung kanilang biik. Sa ngayon po, ito lang isang inahin nito ang may biik dito sa farm. So wala tayong nakikitang ibang biik dito. Baka naman po ibinenta na. So itong inahin po nito ay may limang biik at mukhang mga pangwalay na rin. Ayan, ang gaganda ng muscle. Ang lalaki ng balakang. So kumakain na rin po sila. At dito po ay mga wala ng laman. So ito po ay aayusin din. Gagawin po itong gestating stalls. And ito po, may mga nakasampa tayo dito, pero ito pong mga ito ay hindi manganganak.
Kasi ito po mga ito ay barako. Ayan. So kahit ilang taon po tayo mag-intay dito ay talagang hindi ito mga ito manganganak. So ayan po, kita nyo naman, hindi po yan dede. Pero sa ating mga barako, tinitingnan din po ang bilang ng kanilang teats kasi ito po ay pwedeng mamana rin ng kanyang magiging anak kung tayo po ay gagawa ng inahin sa mapuproduce niyang biik. Then ito po yung mga matatanda na mga barako dito and ito po ay galing sa Rockefeller Farm. So white Duroc po yan. And ito din. So ito nga po yung mga original dito at yung ilang mga inahin. So marami na po silang mga na-produce and kasama po itong mga ito dyan. So ang punta po natin dito sa farm na ito or A I center na ito ay para i-check nga ang sitwasyon and magbigay ng rekomendasyon kung ano ang mga pwede pang gawin. So sa kasamaang palad ay hindi po operational ngayon ang farm. At ito nga po ang kanilang laboratory. So ayan po, medyo hindi po siya ginagamit sa ngayon kasi iniintay pa na maayos yung kanilang water supply. Ayan, so medyo mahirap rin po kasi mag-process ng similya kung kulang tayo sa tubig. Okay, bukas na po. Pasok tayo sa loob. And ayan. So sa ngayon po, nakatago ang kanilang ibang mga gamit. Ang nandito lang ay water bath and mukhang nakapahinga po talaga itong kanilang laboratory. Actually mga kabaryo, ang Pigrolac po at ilang mga distributors natin, lalo na dito sa Mindanao, ay may mga sariling A I center para po makatulong sa mga Pigrolac clients. Ano po? At base nga po dito, isa sa mga goals ng ating mga A I centers ang pag-provide ng quality boar semen. At naglalayon po ang mga A I centers na magkaroon ng magagandang terminal and maternal boars. So para saan po ang terminal boars? Ito po ay para makapag-produce ng mga biik na pambenta na mabibilis lumaki at magaganda ang kalidad ng laman. And karaniwan, ang ating po mga terminal boars ay ang mga Duroc, Pietrain, Duroc Pietrain, White Duroc. So yan po yung karaniwang ginagamit natin as terminal boars para makapag-produce ng market pigs. And then pagdating naman po sa mga maternal boars, ito naman po yung gagamitin natin kapag may plano tayong gumawa ng inahin mula sa biik na mapuproduce. So ang karaniwan naman pong ginagamit dito ay mga large white and landrace.
Okay.
Ngayon, pag-usapan din po natin ang advantages ng A I. So importante rin po dito na maghanap tayo ng mga A I centers na talagang magaganda yung mga barako na nagpo-provide ng semen. Ano po? And kapag nakapili na po tayo, ito naman po yung mga benepisyo na mai-enjoy natin. So first po is faster genetic improvement.
Pero ito po ay responsibilidad ng mga A I centers kasi kailangan po na ang mga barako na pipiliin nila na kukolektahan ay talagang magaganda ang mga performance at talagang makakatulong sa pag-improve ng lahi, lalo na sa mga kasamahan natin sa backyard na ang karaniwang alaga ay chop suey at Italian. And ano po yung Italian? Yung po mga nakatali dyan sa may puno. Then next naman po is mamamaximize natin ang gamit sa isang magandang barako. So for example, meron ka na pong suki na A I center at kilala mo na ang mga barako na nandun. So kahit po meron kang tatlo na inahin na naglandi ng sabay-sabay at gusto mo ay manggagaling lahat ng similya dun sa iisang barako lang na yon, ay posible na po. Dahil nga po sa A I ay kaya po nating i-extend ang isang ejaculation sa mas maraming doses ng similya. So kahit meron ka pong sabay-sabay na inahin at gusto mo ay galing sa iisang barako lang ang similya, pwedeng pwede po yan sa A I. And then next po is reduce infection. Sa A I po maiiwasan natin yung mga problematic na vulval discharge and mga ibang sexually transmitted na sakit sa ating mga baboy. Ano po? Kasi generally, ang A I po ay mas malinis kumpara sa natural. Pero ito po ay nakadepende pa rin sa proseso. So importante pa rin po na linisin muna ang vulva bago ipasok ang catheter. Pero ang catheter po, sigurado po yan, malinis yan. Dahil kung ikukumpara po natin sa barako, importante rin po kasi na malinis natin yung prepuce or yung bahay ng ari ng ating mga barako dahil marami pong nakatirang mga bakterya dyan. And aside po sa mga sakit na ganito, maiiwasan din po natin ang paglipat ng mga mites or mga galis. Ano po? So posible rin na dahil sa natural mating ay lilipat din ang galis ng barako papunta sa ating mga inahin.
Oh no!
Then kasunod naman po is maiiwasan natin ang mga injuries or pagkapilay ng ating mga inahin dahil hindi na po natin kailangan na pasampahin ang ating mga barako. So dito po sa A I, catheter na lang ang ipapasok, pero minsan po meron din sumasampa as added stimulation para sa ating mga inahin. At sa mga ganitong pagkakataon po, posible rin na mapilay ang ating mga inahin kung ang taong sasakay sa ating mga inahin ay kasing bigat ng barako or mas mabigat pa. Then ang isa pa pong advantage ng A I over sa natural mating is ma-assure natin yung semen quality. Dahil ito po ay mag-undergo ng, ah, processing at nache-check po ito through microscope kung viable ang similya, maganda ang concentration and motility. So kapag ganito po, mataas ang tsansa na makabuntis ng ating inahin. Pero again po, ito po ay responsibilidad ng ating mga A I centers.
Okay.
Ayan, so ito po ang mga advantages ng A I, although hindi po natin sinasabi na pangit ang natural mating. Ano po? Gusto lang po natin na maipakita sa video na ito na maganda rin po ang A I at pwedeng subukan ng mga iba po nating kasamahan na natatakot or merong pang alinlangan sa paggamit ng artificial insemination sa kanilang mga inahin. Okay, so next naman po is i-discuss natin ang ilang mga bagay na napaka-critical na magawa ng maayos sa A I. Siyempre, ang una po nating i-discuss is yung estrus detection. Hindi po magpapasampa or magpapabreed ang ating mga inahin kapag hindi sila naglalandi. And hindi rin po basta-basta naglalandi sila ay magpapasampa na sila. So kailangan po nating malaman ang mga senyales ng isang naglalanding inahin katulad po ng pamamaga, pamumula ng ari, pag-iingay. Pero tandaan natin mga kabaryo, ang pangungublit po ay hindi senyales ng isang naglalanding inahing baboy. Pwede po sa tao. Pero ito pong mga nabanggit natin ay mga unang senyales ng paglalandi and karaniwan hindi pa po dyan pinasusumpitan ang ating mga inahin. So importante po ang tamang timing of insemination para sa mas successful na pagbubuntis at mas maraming anak na mapuproduce ang ating mga inahin. So pwede nyo pong balikan yung ating mga videos na nagdi-discuss tungkol sa timing of insemination. So importante po dyan is yung standing heat and dun po tayo magbabase kung kailan natin sila i-inseminate.
Okay.
Then next po is handling of semen. So napaka-sensitive po ng ating similya at meron po yan temperatura na kailangan i-maintain para po mabuhay sila. So kapag po tayo ay pumick up ng mga similya galing sa A I centers, dapat po ay ma-assure natin na maganda yung storage niya hanggang sa siya ay makarating sa ating farms. And bago po natin siya isumpit, ang mga semilya naman po ay i-room temp or papawalain yung lamig bago po natin siya ibigay sa ating mga inahin. Then lastly po, yung technique. Ano po? So dito, na-discuss na rin natin ito sa ibang mga videos natin na napaka-importante ng stimulation sa ating mga inahin bago natin isumpit yung semilya. So kailangan po ay romansahin muna natin sila. And kung kaya po ay i-imitate natin yung ginagawa ng mga barako bago sila sumampa. Ano po? So hindi naman po natin kailangan na magsindi ng kandila at halikan at yakapin ang ating mga inahin. Ano po? So ang karaniwan lang pong ginagawa is hinihimas yung tagiliran and yung likod ng ating inahin uh, before, during, and after insemination. So napaka-importante po nitong stimulation na ito para sa mas mataas na tsansa na mabuntis ang ating mga inahin.
Ang isa pong advantage ng natural over A I ay kapag po barako ang sumasampa, karaniwan po ang barako natin ay malaway. At sa kanyang laway po, meron po dyan mga pheromones na nakaka-stimulate pa rin sa ating mga inahin na nakakatulong para sa mas mataas na conception rate. So paano naman po natin ito mai-imitate? Dahil kahit po siguro maglaway tayo ng isang balde ay wala po dyan yung pheromones na hinahanap ng ating mga inahin. So ang gagawin po natin is mag-spray tayo ng similya sa ilong ng ating mga inahin, kahit yan po ay yung bagong similya na isusumpit or mga luma ng similya. So pwede po yan para maka-add sa stimulation ng ating mga inahin. And paano nyo po malalaman na maganda ang stimulation natin sa ating inahin na sinusumpitan? Sa kaunting pisil lang po sa ating semen bottle ay kusa na pong hinihigop yung similya. And isa rin po ito sa kailangan nating ayusin under sa proper technique na kapag meron po tayong napapansin na backflow ay baka kailangan po nating ayusin yung pagkakapasok ng ating catheter. So hindi po yan pipilitin na ubusin yung similya doon sa bote sa pamamagitan ng pagpisil ng dire-diretso.
Okay.
Ayan, so hopefully po makatulong ang mga ito sa ating operation. And ito pong ating A I Center dito sa Pagadian ay hopefully din ay maging operational na as soon as possible para po makatulong din sa ating mga racers dito po sa area. And ito po muna ang video natin sa ngayon. So shoutout na po tayo sa ating mga kabaryo. Kaya pagbati po kay Ma'am Yula May Galindez from Laguna, and special shoutout po kay Sir Ferdinand Panganiban and Sir Fajardo na na-meet po natin sa Mindanao. And muli po sa lahat ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Baro!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.